Magandang umaga mga kasamingkil at welcome back sa ating Balik Loob Ride serye sa pagkakataong ito. Ngayon, nandito ako ulit sa Camalig Bypass Road. Tapos yun, gaya ng dati, 5:30 AM. Tapos yun, magra-ride out ako ngayon. Bale, alam nyo na siguro kung saan akong ruta ko ngayon pupunta. So, dito lang naman yun sa Camalig. So, akyat tayo dito sa Quituinan Hill ngayon para sa ating Balik Loob serye ride. So, ano pa ba? Umpisa na natin habang wala pang yung masyadong araw. Yan. Sikat pa rin yung araw bago pa man uminit ng matindi. So, tara, let's! Well, ayun. Bale, tumawag si yung isang mga kasama natin ngayon dito. Kasi nag-invite ako eh. Nag-invite ako nung isa sa mga kasama natin. Dito lang naman din siya sa Camalig. Ayun, dadaanan natin siya doon sa may... Ang sabi niya, sa may crossing doon, papasok sa Quituinan. So, well, kung sa mga hindi nakakaalam mga kasamingkil, itong Quituinan Hill Ranch natin, nandito lang yung banda sa may sentro ng Camalig. Morning, sir! <laughs> Oh, sir, kaway-kaway, sir. <laughs> Kung naalala niyo si Sir Joel, nakakasama natin siya sa Lamon Ride. <laughs> Papunta doon sa Sulong, doon sa isa sa mga lugar niya. No. Kain mo tayo ng carbo. Carbo yun. Surge, may pansit. Okay. After ng almusal natin, laban na tayo mga kasamingkil. O, ito na. Simula paket sa Quituinan nyo, Quituinan Hills. Pataas ng Barangay Tinago. Kinakabahan na ako ah. <laughs> 2.4 kilometer. 2.4 kilometer, sir. Pataas. Uy. Game, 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 game. Ayan na, umpisa na agad. <laughs> Quituinan Ranch ay Hills. Ayan mga kasamingkil. Barangay Tinago na. Tadang! Quituinan Hills. Camalig tuloy po. Let's go, let's go. <laughs> Ayan, yung view sa Mayon sa likod. Kita, maganda yung view natin doon sa tuktok. Kasi ito muna, bago yun, ito muna ang ahoy natin. Bawas pa, bawas.
<laughs> Pwede sir magtahi, may sikreto kami. Magasiring-siring ka niyan. <laughs> Pero medyo malamok. Okay, di patag ka na lang. <laughs> Nagreklamo na Sir Forge. <laughs> So elevation gain around papatak ng siguro mga 15. Pero sigurado yan, parte 20. <laughs> Whew. Tahi. Tukod, tukod mga master. Tukod na ako. Whew. Grabe. Yan. Tapos yan pa. Ano sir? Natunaw agad sa rice, ano? Hingal ako. Ayun na mga kasamingkil, nandito sa kaliwa niya yung view ng Mayon. Mamaya may mas magandang view dyan. Promise. Yun, sagad na ako. Granny gear. Medyo umaangat yung gulong ko sa unahan. <laughs> Whew. After mo doon, ito na, medyo patag dito. Medyo chill ng konti. Nagterga sumasel ko naman. Activate na naman. <laughs> Daplesan ka na sir, ah. Pwerte ang daples mo. <laughs> Hindi, ikan mo sana. Hindi mo sana pagkuha. Arag sana san, i-relax mo lang sir. Para hindi ka makamati ng pagal. <laughs> Uy! <laughs> Laylay sana. Jogging and biking. <laughs> Oh, medyo patag na baga. <laughs> Ay, nag-angat. Uy, yun na. <laughs> Sugun, lakas. Lakas. Ha.
Grabe. Yung muscle ko talagang naninigas eh. Ay, ahon na yan. Ha? Ando si Sir Porch. Well, malapit na rin ito mga kasamingkil. Isang kilometro na lang, wala nang isang kilometro. Salamat sa invite, Sir Porch. Nabudol tayo ni Sir Porch. Magtutulak muna tayo. Salit sa tiyan ko eh. Aray ko. Suminay pasukan. Fried rice. Sa taho. Yan. Kita niyo mga kasamingkil sa likod natin. Yan, magandang view ng Mayon dyan. Amazing. Quituinan Ranch. Nice, nice. Solid ano? <laughs> Kailang pahinga kami dun eh. <laughs> At least nakabot ka. <laughs> Yes, sarap magbike. Opo. <laughs> Ay, mga kota. Magkano kuya? Ah, 30 isa. Magkano ang kwan? Overnight pag magka-camp?
100 pesos each po.
May tent na kami dala.
200 additional.
Bali 400 pag dalawa kayo. Sige. Okay, picture. Dili ka sir sa itaas. Yan. Sirang sana ang bugon. <laughs> Okay, one. Ah, sige. Sumayon. Sirang sana. Dakulo niya to. Pilian mo na sana. Anong pasad pa.
Oh. <laughs> Woohoo! Nice! Buelo, buelo! Buelo! Sige! Woohoo! Alala. Nice! Okay! Nice one! <laughs> Okay sir, nice ride.
Nice walking.
<laughs> Nice. Thank you, thank you. So, maraming salamat ulit mga kasamingkil at kita-kits sa susunod na Balik Loob Ride natin. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe. Maraming salamat.